Kamusta sa lahat at maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sisisid tayo sa isang paksang kasing interesante at kasing nakakabagabag, ang misteryosong koneksyon sa pagitan ng mga balat ng kapanganakan, birthmarks, at mga sugat mula sa nakaraang buhay. Isipin mo ito. Nakatayo ka sa harap ng salamin, tinitingnan ang maliit na marka sa iyong braso, likod, o binti. Marahil ay isang birthmark na hugis pilat, o isang kakaibang pagkadiskolor na mayroon ka sa buong buhay mo. Sinasabi ng mga doktor na ito ay genetics lamang. Ngunit paano kung higit pa ito doon? Paano kung ang markang iyon ay hindi random? Paano kung ang ilan sa mga markang ito ay aktwal na mga imprinta, mga pilat mula sa mga buhay na tinahak mo bago ang buhay na ito? Samahan mo ako dahil susuriin natin ang nakakapanindig balahibo at misteryosong koneksyon sa pagitan ng mga birthmark at reinkarnasyon. Gusto kong sumama ka sa akin dahil sa dulo ng video na ito, maaaring tingnan mo ang iyong sariling katawan sa isang ganap na kakaibang paraan. Ang teorya ng koneksyon. Una, maglatag tayo ng pundasyon. Ano ba talaga ang pinag-uusapan natin kapag inuugnay natin ang mga birthmark sa nakaraang buhay? Ang teorya, na may ugat sa maraming espiritual na tradisyon, ay nagmumungkahi na ang ilang mga birthmark ay tumutugma ng eksakto sa mga sugat, pinsala, o maging sa nakamamatay na dagok na naranasan sa isang nakaraang inkarnasyon. Hindi lamang ito alamat. May mga hindi kapanipaniwalang dokumentadong kaso na sumasalungat sa kumbensyonal na paliwanag. Sa loob ng libu-libong taon, nagtaka ang mga tao kung bakit tayo ipinanganak na may ilang mga marka sa ating balat, ang ilan ay maliliit at nakatago. Ang ilan ay malalaki at kitang-kita. Hindi itinuring ng mga sinaunang kultura ang mga ito bilang random. Naniniwala sila na ang mga birthmark ay mga mensahe mula sa kaluluwa. Sa India, ang paniniwala sa reinkarnasyon ay malalim na nakaugnay sa espiritual na buhay. Madalas na sinasabi ng mga pamilya na ang mga birthmark ay nagbubunyag kung paano ka namatay sa isang nakaraang buhay. Halimbawa, ang isang markang parang sunog ay maaaring nangangahulugang namatay ka sa isang sunog. Ang isang mahabang linya sa katawan ay maaaring magpahiwatig ng sugat mula sa isang espada o sibat. Maging ngayon, dinadala ng ilang pamilya ang mga bata na may kakaibang marka sa mga pari o espiritual na manggagamot na nagtatanong, ano ang ibig sabihin ng markang ito tungkol sa kanilang nakaraang buhay? Sa Turkey at Gitnang Asya, mayroon pang mas kakaibang gawain. Kapag may namatay, mamarkahan ng ilang taga-baryo ang bangkay ng uling o abo sa lugar ng nakamamatay na sugat.
Bakit? Dahil naniniwala sila na kapag muling nagkatawang tao ang kaluluwa, dadalhin nito ang eksaktong markang iyon sa bagong katawan. Sa madaling salita, hindi lang nagdala ng mga alaala ang kaluluwa, nagdala rin ito ng mga pilat. Sa China, sinasabi ng mga lumang tradisyong bayan na ang mga birthmark ay maaaring magpakita kung paano ka umalis sa mundo sa isang nakaraang buhay. Ang isang maitim na pulang marka, halimbawa, ay maaaring mangahulugang isang marahas na kamatayan. Samantala, ang mga magaan na marka ay minsan na ring itinuturing na mga pagpapala o hindi pa tapos na mga espiritual na aral. Sa Pilipinas, ang mga nakatatanda ay bumubulong noon na ang mga kakaibang marka sa balat ay maaaring mangahulugang ikaw ay konektado sa mga ninuno o may daladalang hindi pa tapos na gawain mula sa isang paglalakbay ng kaluluwa. Sinasabi pa ng ilan na ang isang birthmark ay maaaring magpakita kung saan ka hinawakan ng iyong spirit guide bago ka muling pumasok sa mundo. Kung babalikan pa natin ang sinaunang Gresya, ang mga pilosopo tulad nina Plato at Pythagoras ay naniniwala sa siklo ng muling pagsilang. Hindi nila tuwirang pinag-usapan ang mga birthmark, ngunit sinabi nila na ang kaluluwa ay nagdadala ng mga imprinta, alaala, at karanasan na maaaring magpakita sa katawan sa mga banayad na paraan. Kaya mula sa Asya hanggang sa Europa, may isang karaniwang koneksyon na paniniwala na ang mga birthmark ay hindi aksidente. Ang mga ito ay mga kwento ng kaluluwa na nakasulat sa balat. Ang siyentipikong investigador. Ngayon, sa siyentipikong pananaw, ang mga birthmark ay sanhi ng iba't ibang kadahilanan, labis na mga pigment cells, mga abnormalidad sa ugat ng dugo, at iba pa. Ngunit paano naman ang mga may kakaibang hugis sa mga kakaibang lugar o tila nagsasalaysay ng kwento sa kanilang sarili? Diyan ito nagiging kawili-wili. Hindi natin maaaring talakayin ang paksang ito nang hindi binabanggit si Doctor Ian Stevenson. Siya ay isang psychiatrist sa Unibersidad ng Virginia na naglaan ng ilang dekada ng kanyang buhay upang masinsinang magsaliksik ng mga kaso ng mga bata na nagsasabing naaalala nila ang mga nakaraang buhay. At isang malaking bahagi ng kanyang pananaliksik ay kinasasangkutan ng pag-ugnay ng mga birthmark sa mga naiulat na sugat mula sa nakaraang buhay. Naglakbay si Stevenson sa buong mundo at nagdokumento ng mahigit sa dalawang libo limang daan na kaso. Naghanap siya ng mga tiyak na pamantayan. Isang bata na kusang naaalala ang mga detalye ng nakaraang buhay.
Mga mapapatunayang katotohanan tungkol sa nakaraang buhay na iyon. At ang pinakamahalaga para sa ating diskusyon, mga pisikal na marka o kapansanan na tumutugma sa paraan ng pagkamatay o pinsala sa sinasabing nakaraang inkarnasyon. Ang kanyang trabaho ay kontrobersyal, syempre, ngunit ito ay napakadetalyado at nagpakita ng ilang nakakakumbinsing ebidensya na mahirap lang basta-bastang balewalain. Mga tunay na kaso na nagulat sa mundo. Ngayon, dito nagiging nakakapanindig balahibo ang mga bagay. Hindi na lang tayo nag-uusap tungkol sa mga paniniwala o teorya. Nag-uusap na tayo tungkol sa mga tunay na tao, tunay na bata na may tunay na alaala at mga birthmark na nagsalaysay ng kanilang mga kwento. Tuklasin natin ang isa sa pinakatanyag at nakakumbinsing kaso ni A R Stevenson. Unang kaso, ito ay tungkol sa isang batang lalaki sa India na nagngangalang Maharam, na ipinanganak na may malaking bilog na birthmark sa gitna mismo ng kanyang dibdib. Sa napakabatang edad, nagsimulang magsalita si Maharam tungkol sa isang nakaraang buhay kung saan siya ay isang lalaki na nagngangalang Sund Singh na namatay mula sa isang pagsabog ng shotgun sa dibdib sa panahon ng isang hunting trip. Inilarawan niya ang mga tiyak na detalye tungkol sa pamilya ni Sunder Singh, ang kanyang nayon, at ang mga pangyayari sa kanyang pagkamatay. Nag-imbestiga si Stevenson at natagpuan niya na si Sunder Singh ay tunay na isang tao na namatay ng eksakto sa inilarawan ni Maharam, binaanan ng shotgun sa dibdib. Mas nakakagulat pa, kinumpirma ng autopsy report ni Sunder Singh na ang pasukan ng bala ay eksaktong nasa lokasyon ng birthmark ni Maharam. Pag-isipan mo iyan sandali. Isang birthmark, isang kwento, at mga mapapatunayang katotohanan na perpektong nagtutugma. Mahirap na lang itong tawagin na isang pagkakataon, hindi ba? Pangalawang kaso, ang batang may dalawang daliri. Narito ang isa pang nakakaakit na halimbawa mula sa mga file ni Stevenson. Sa pagkakataong ito ay kinasasangkutan ng isang batang lalaki na ipinanganak sa Turkey na nagngangalang Semi Tutasmas. Si Semi ay ipinanganak na may deformed na kanang tainga at dalawang daliri lamang sa kanyang kanang kamay. Ang kanyang ring finger at pinky finger ay nawawala. Si Semi, tulad ng marami sa mga batang ito, ay nagsimulang magsalita tungkol sa isang nakaraang buhay. Sinasabi niya na siya ay isang lalaki na nagngangalang Hasi na nanirahan sa isang kalapit na nayon. Si Hasi ay namatay sa isang aksidente sa pagsasaka kung saan napunit ang kanyang tainga at napinsala ang kanyang kamay ng isang threshing machine.
Muli, nag-imbestiga si Stevenson at natagpuan ang mga talaan ng isang hasi na namatay ng eksakto sa inilarawan ni Semi, na may mga pinsala na eksaktong tumutugma sa mga depekto sa kapanganakan ni Semi. Ang mga tiyak na daliri na nawawala sa napinsalang kamay ni Hasi ay pareho sa mga daliring wala kay Semi nang siya ay ipinanganak. Ito ang mga uri ng tiyak na detalye na pinatunayan ng panlabas na ebidensya na gumagawa sa mga kasong ito na napaka-nakakumbinsi at mahirap balewalain bilang simpleng pagkakataon o imahinasyon lamang. Pangatlong kaso, ang batang taga-Burma na may sugat mula sa baril. Isang batang lalaki sa Burma ang ipinanganak na may dalawang kakaibang marka sa kanyang katawan. Ang isa ay isang maliit at perpektong bilog na marka sa kanyang dibdib. Ang isa pa ay isang mas malaking irregular na marka sa kanyang likod. Mula nang makapagsalita siya, sinabi niya, "Dati akong sundalo. Namatay ako mula sa isang tama ng baril." Nagulat ang kanyang mga magulang. Paano malalaman ng isang maliit na bata ang mga ganoong bagay? Ngunit ang pagkakalagay ng mga marka ay nagsalaysay ng isang kwento. Ang bilog na marka ay mukhang isang pasukan ng bala. Ang malaking marka sa likod ay mukhang isang labasan ng bala. Si Doctor Ian Stevenson, ang psychiatrist na nag-aral ng reinkarnasyon, ay nag-imbestiga sa detalyadong mga alaala ng bata na kasama ang mga sugat na tumugma sa mga tunay na kaso ng mga sundalo na namatay sa rehiyon sa panahon ng digmaan. Isipin mo na lang na ikaw ang kanyang mga magulang, tinitingnan ang mga markang iyon at napagtatanto na hindi pala ito basta-basta. Pang-apat na kaso, ang batang babae sa India na naalala ang kanyang pagpatay. Sa India, isang maliit na batang babae ang ipinanganak na may kakaibang maitim na birthmark sa kanyang ulo at mukha. Sinabi niya sa kanyang pamilya ng paulit-ulit, "Dati akong nakatira sa ibang nayon. Pinatay ako doon." Sa una, binalewala ito ng kanyang pamilya bilang imahinasyon lang ng bata. Ngunit matigas ang bata. Naalala niya ang mga pangalan, lugar, at maging ang paraan ng kanyang pagkamatay. Tinamaan ako sa ulo ng isang palakol. Sinundan ng mga mananaliksik ang kanyang kwento at natuklasan na ilang taon bago siya ipinanganak, isang babae sa mismong nayon na inilarawan niya ang pinatay sa pamamagitan ng tama ng palakol sa ulo. Ang birthmark sa mukha ng bata ay nasa parehong lugar kung saan naitala ang sugat.
Paano natin ipapaliwanag iyon? Pagkakataon lang o alaala na dinala ng kaluluwa? Panglimang kaso, ang batang Amerikano na naalala ang World War Two. Hindi lahat ng kaso ay nagmumula sa Asya. Isa sa pinakatanyag na kwento ay nagmula sa Estados Unidos. Isang batang lalaki ang ipinanganak na may madilim at kakaibang hugis na birthmark sa kanyang tagiliran. Sa sandaling nakapagsalita siya, nagkaroon siya ng mga bangungot tungkol sa pagbagsak sa isang eroplano. Gigising siya na sumisigaw, naglalarawan ng apoy, karagatan, at ang pakiramdam ng pagiging trap. Nagtaka ang kanyang mga magulang. Hindi nila siya tinuturuan tungkol sa digmaan. Ngunit iginiit ng bata, dati akong piloto. Binaril ang eroplano ko. Namatay ako sa tubig. Nagsimulang magsaliksik ang mga magulang at natuklasan na ang kanyang mga alaala ay tumugma sa buhay ng isang piloto ng World War Two na namatay sa labanan. Ang lokasyon ng nakamamatay na sugat ng piloto ay ang parehong lugar kung saan may birthmark ang bata. Ang mas nakakakilabot pa sa kwentong ito ay ang bata ay may kaalaman tungkol sa mga eroplano, mga pangalan ng barko, at mga detalye ng labanan, mga bagay na hinding-hindi malalaman ng isang paslit. Pang-anim na kaso, ang batang Turkish na nagresolba sa sarili niyang pagpatay. Isa sa pinakanakakagulat na kaso ang nangyari sa Turkey. Isang batang lalaki ang ipinanganak na may malaking scar-like birthmark sa kanyang ulo. Mula sa murang edad, sinabi niya sa kanyang mga magulang na pinatay siya sa isang nakaraang buhay. Ngunit hindi siya tumigil doon. Pinangalanan niya ang nayon, ang lalaking pumatay sa kanya, at maging ang sandatang ginamit. Nang pumunta ang pamilya sa nayon, hinarap ng bata ang lalaking inaakusahan niya, isang matandang taga-baryo na mukhang natigilan. Sa harap ng mga saksi, kinilala siya ng bata at sinabing, "Pinatay mo ako sa pamamagitan ng palakol sa ulo." Nang maglaon, kinumpirma ng mga taga-baryo na tunay na may isang lalaki sa lugar na misteryosong nawala ilang taon na ang nakararaan. Ang pinaghihinalaang pumatay ay hindi kailanman nahuli. Ang birthmark ng bata ay tumugma sa eksaktong sugat na pinaniniwalaang tinamo ng nawawalang lalaki. Ang bawat isa sa mga kasong ito ay nag-iwan sa atin ng isang nakakaantig na tanong, nag-iimahinasyon lang ba ang mga batang ito? O naaalala ba ng kanilang mga kaluluwa ang mga sugat na dinala ng kanilang mga bagong katawan bilang mga birthmark?
Ang iyong sariling kwento. Sige, huminto tayo sandali. Narinig na natin ang lahat ng mga hindi kapanipaniwalang kasong ito mula sa buong mundo, ngunit ngayon, ilapit natin ang misteryong ito sa iyo. Isipin mo ang sarili mong katawan. Mayroon ka bang birthmark? Marahil ito ay maliit, nakatago sa isang lugar na ikaw lang ang nakakaalam. O marahil ito ay malaki, kapansin-pansin, ang uri ng marka na tinatanong ng mga tao kapag nakikita nila ito. Ngayon, sandaling ilarawan mo ito sa iyong isip. Nasaan ito? Anong hugis mayroon ito? Mukha ba itong isang pilat, isang sunog, o isang hiwa? Narito kung bakit ako nagtatanong. Tulad ng napag-usapan natin kanina, sinasabi ng ilang mananaliksik na ang mga birthmark ay hindi lang nagmamarka sa katawan. Maaari nilang ibunyag ang isang bagay tungkol sa kung paano ka namatay o kung ano ang naranasan mo sa isang nakaraang buhay. Kaya, subukan natin ang kaunting pagninilay-nilay. Kung ang iyong birthmark ay malapit sa iyong lalamunan, nakakaramdam ka ba ng hindi mapakali tungkol sa pagkasakal, pagkalunod, o kawalan ng kakayahang huminga? Kung ito ay nasa iyong dibdib, nananaginip ka ba na parang sinasaksak, o mayroon kang hindi pangkaraniwang takot sa mga matutulis na bagay? Kung ito ay nasa iyong likod, nakakaramdam ka ba ng hindi komportable kapag hinahawakan ng mga tao ang lugar na iyon, kahit banayad lang? At kung ito ay nasa iyong ulo, nagkakaroon ka ba ng paulit-ulit na pananakit ng ulo o mga kakaibang panaginip na hindi mo maipaliwanag? Ngayon, narito ang nakakapanindig balahibo na bahagi. Marami sa mga bata na pinag-aralan sa buong mundo ang nag-ulat ng eksakto sa mga uri ng takot at panaginip na ito, at ang kanilang mga birthmark ay tumugma sa mga sugat na inaangkin nilang tinamo sa isang nakaraang buhay. Iba pang uri ng marka at interpretasyong kultural. Ngunit hindi rin ito palaging tungkol sa mga nakamamatay na sugat. Naniniwala ang ilang kultura na ang mga birthmark ay maaaring kumatawan sa mga emosyonal na pilat o maging mga marka ng kahalagahan mula sa isang nakaraang buhay, hindi lahat ay dahil sa marahas na kamatayan. Halimbawa, ang ilang tradisyon ay nakikita ang ilang birthmark bilang mga indikasyon ng mga tiyak na talento o tungkulin na ginampanan sa isang nakaraang buhay. Ang isang birthmark sa pulso ay maaaring magpahiwatig ng isang nakaraang buhay bilang isang mahusay na artesano, o ang isa sa dibdib ay maaaring magpahiwatig ng isang malalim na emosyonal na nakaraan. Habang ang mga ito ay mas mahirap patunayan sa siyentipikong paraan, ipinapakita nila ang malawakang likas na hilig ng tao na maghanap ng kahulugan sa mga natatanging pisikal na marka na ito.
Skeptisismo at mga kontra-argumento. Siyempre, mahalagang tingnan ang kabilang panig. Ipinaglalaban ng mga skeptics na ang mga ito ay simpleng pagkakataon. Ang mga birthmark ay karaniwan, at sa dami ng mga tao sa mundo, ang ilan ay hindi maiiwasang tumugma sa isang trahedyang pangyayari. Tinuturo rin nila ang confirmation bias, kung saan madalas nating napapansin at naaalala ang mga bagay na tumutugma sa ating mga teorya habang binabalewala ang mga hindi. Iminumungkahi din nila na ang mga detalye ng nakaraang buhay ay maaaring hindi sinasadyang na-absorb mula sa mga kwento ng pamilya o lokal na alamat sa halip na maging tunay na mga alaala. Ang mga ito ay lahat ng wastong punto na kailangang isaalang-alang kapag sinusuri ang mga pambihirang pag-aangkin na ito. Kaya saan tayo iniiwan ito? Ang mga kasong ito ba ay hindi maikakailang patunay ng reinkarnasyon at pagpapatuloy ng kaluluwa? O ang mga ito ay simpleng mga nakakaakit na anomalies na hindi pa ganap na maipaliwanag ng modernong agham? Ang malinaw ay ang gawain ng mga mananaliksik tulad ni Doctor Stevenson ay nagbigay sa atin ng maraming anecdotal evidence na humahamon sa ating pag-unawa sa buhay at kamalayan. Maniwala ka man sa nakaraang buhay o hindi, ang mga kwentong ito ay hindi kapani-paniwalang makapangyarihan at pinapaisip ka. Kaya sa susunod na tingnan mo ang iyong birthmark sa salamin, huwag mo lang itong balewalain at sabihin wala lang. Genetics lang. Paano kung hindi ito random? Paano kung ito ay isang kwento na ayaw kalimutan ng iyong kaluluwa? Isang alaala na nasunog sa iyong balat upang kahit pagkatapos ng kamatayan, dalhin mo ito sa susunod na buhay. Pag-isipan mo. Ang ating mga katawan ay pansamantala. Ang balat ay nagbabago, ang mga cells ay namamatay at nagre-regenerate. Ngunit ang kaluluwa, ang kaluluwa ay naaalala. At marahil, ang mga birthmark ay ang mga breadcrumbs na iniiwan nito, mga bulong ng mga sugat at hindi pa tapos na mga paglalakbay. Ngunit narito ang tanong na iiwan ko sa iyo ngayon, kung ang iyong katawan ay may dalang mga pilat mula sa nakaraan, kung gayon paano naman ang iyong mga takot, ang iyong mga phobia, ang iyong mga panaginip? Ang mga ito ba ay mga panlilinlang lamang ng isip o mga alingawngaw ng mga buhay na tinahak mo na noon? Gusto kong marinig ang iyong mga saloobin. Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento sa ibaba dahil ang channel na ito ay hindi lang tungkol sa akin na nagsasabi ng mga misteryo. Ito ay tungkol sa ating lahat na nagtutulungan upang buuin ang mga ito.
At kung gusto mong patuloy na tuklasin ang mga sikreto ng kaluluwa, ang mga nakatagong turo ng reinkarnasyon, at mga misteryo na hindi pa maipaliwanag ng agham, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell upang hindi mo makaligtaan ang susunod na paglalakbay. Dahil sino ang nakakaalam, baka may ibunyag ang susunod kong video tungkol sa iyong kaluluwa.